This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Bakit hindi pa natutupad ang dasal ko? Na-experience mo na ba yung dasal ng dasal? Pero parang katahimikan lang ang sagot. Yung tipong halos lumambot na ang tuhod mo sa panalangin, pero wala pa rin nangyayari. Minsan, napapatanong tayo, Lord, bakit hindi pa? Ano bang kulang? Alam mo, may mga panahon talaga na akala natin hindi tayo pinapakinggan. Pero ang totoo, pinapanday pala tayo. Sabi nga ni Elder Jeffrey R. Holland, some blessings come soon, some come late, and some don't come until heaven. But for sure, those who embrace the gospel, they come. Ako nga pala si Brother Dave. At ngayong episode, lalabas tayo sa tanong na matagal na nating iniikot-ikot. Bakit nga ba may mga dasal na hindi pa natutupad? Ano ba ang nais ipaintindi ng Diyos sa paghihintay? At paano tayo mananatiling matatag habang ang puso natin ay naghahanap ng sagot? Tara, kausapin natin ang kaluluwa mo. Maraming Pilipino, pati tayo, may prayer na tahimik lang natin kinikimkim. Para sa pamilya, para sa pera, para sa pag-ibig, para sa kagalingan, para sa bagong simula. At kapag walang pagbabago, ang pakiramdam natin, nakalimutan tayo. Pero minsan, hindi delay ang sagot. Proteksyon, timing, alignment. Ang pinakamabigat na pagtatanong kay Lord ay hindi yung pagdadasal, kundi yung paghihintay. Kasi habang naghihintay tayo, lumalabas ang totoo nating tiwala. Hindi tayo sinusubok dahil gusto niya tayong pahirapan. Sinusubok tayo dahil gusto niya tayong palakasin.
At sa bawat hindi pa natutupad, may tinuturong bago ang Diyos. Pasensya, pagpakumbaba, better desires, or deeper connection with Him. Hindi niya tinatanggihan ang mga anak niya. Binubuo niya sila. Sabi ni President Russell M. Nelson, "The Lord loves effort." Kaya kahit pa hindi dumarating ang sagot, yung effort mo na patuloy na nanalangin, iyon mismo ang nagdadala sa pagbabago. Kung may prayer kang hinihintay pa rin hanggang ngayon, hindi ka nag-iisa. At sa episode na to, I want your heart to breathe. Hindi ka pinapabayaan. God is doing something in your waiting. May kilala akong babae. Tawagin na lang nating Maria. Ilang taon na siyang nagdadasal para sa stable na trabaho. Nag-a-apply siya buwan-buwan pero lagi siyang nauuwi sa sorry. We choose another candidate, yung sabi sa kanya. Isang gabi, umiiyak siya. Sabi niya, "Lord, kung mahal ninyo ako, bakit parang hindi ninyo ako dinidinig?" Ang sakit nun, Dave. Hindi lang paghihintay ang mabigat. Ang pakiramdam na hindi ka mahal, yun ang mas mabigat. Pero pinilit niyang manatili. Araw-araw nagdadasal. Araw-araw naghihintay. Araw-araw nagtitiwala. Hanggang isang araw, tinanggap siya sa trabaho. Hindi lang basta trabaho, kundi trabaho na nagbibigay ng mas malaking sahod, mas malapit sa bahay, at may mababait na kasamahan. At ang sabi ng boss, matagal ka na naming inaabangan. Kailangan lang namin tapusin ang transaksyon. Nakakatawa tayong mga tao minsan, no? Akala natin walang sagot. Pero ang totoo, inaayos na pa pala ang paraan. Sinabi ng babae, kung natanggap ako sa unang trabaho, hindi ko makukuha itong binibigay sa akin ngayon. Delayed pala kasi perfect timing ang hinihintay.
Sa Mosias chapter twenty-four, may mga tao na nagdadasal para maligtas sa paghihirap. Pero hindi agad tinanggal ng Panginoon ang bigat ng kanilang mga pasanin. Sabi sa verse fourteen, at papapagaanin ko ang mga pasaning inilagay sa inyong balikat. Hindi niya agad inalis ang pasanin, pero binago niya ang lakas niya. Sobrang malalim noon, Dave. Minsan, hindi niya muna binabago ang sitwasyon. Binabago muna niya tayo. Tulad ng sabi sa Doctrine and Covenants chapter fifty-eight, verses three hanggang four. Hindi maunawaan ngayon ang lahat ng bagay na nais kong mangyari sa iyo. Ngunit pagkatapos ng kapighatian, dumarating ang mga pagpapala. Si Joseph na anak ni Jacob, ilang taon na naghintay bago matupad ang pangarap niya. Ibinenta pa siya, nakulong, napagtripan. Pero noong dumating ang oras, ginawa siyang tagapamahala ng buong Ehipto. Si Ana sa First Samuel, umiiyak taon-taon dahil hindi siya magkaanak. Pero nang dumating ang sagot, Samuel ang naging bunga, isang propeta ng Diyos. Si Abraham naghintay ng dalawampu't limang taon bago magka-baby. Pero nang dumating ang sagot, napatunayan niya na walang imposible sa Diyos. Sa lahat ng yan, pare-pareho ang pattern: waiting, preparation, transformation, and then blessings. Naalala mo ba noon na ang mga tao wala pang masyadong gadgets, distractions, o instant gratification? Kung gusto mo ng tubig, pumunta ka pa sa poso. Kung gusto mo ng sulat, hihintayin mo pa ng ilang linggo. Mas mabagal ang buhay, pero mas malalim ang pasensya. Mas mabagal ang proseso, pero mas matatag ang puso ng tao. Kung nasira ang laruan, inaayos, hindi tinatapon. Kung hindi dumating ang jeep, naglalakad. Kung walang ulam, naghahati-hati kahit kaunti lang.
At sa panahon ngayon, mga panahon noon, mas simple ang panananalig. Kapag nagdadasal ka, alam mong hindi instant ang sagot, pero alam mong darating. Ngayon kasi, everything is instant. Instant noodles, instant likes, instant replies. Tapos gusto natin instant prayers din. Pero ang Diyos hindi gumagana sa bilis ng TikTok. Gumagana siya sa bilis ng paghahabang buhay na pagbabago. Kaya minsan, kailangan nating balikan ang puso ng mga tao noon. Mabagal pero matatag. Umaasa pero hindi nagmamadali. May pananalig na may lalim. Isipin mo si tatay na araw-araw nagtatrabaho pero hindi pa rin sapat ang kinikita. Dasal siya ng dasal na sana gumanda ang buhay nila. Pero ang sagot ng Diyos, hindi pera agad, kundi kalakasan. Isipin mo si nanay na may sakit ang anak. Dasal niya na sana gumaling agad. Hindi dumating ang miracle agad. Pero dumating ang mga taong tumulong, nagbigay ng gamot, nagbigay ng payo. Isipin mo ang mga estudyanteng sumusubok laging mag-improve. Dasal niyang pumasa, hindi agad sagot. Pero binigyan siya ng determinasyon na hindi niya alam na kaya niya. Minsan, ang sagot ng Diyos, hindi. Yes. Hindi, no. Kundi, grow. Ang bawat paghihintay ay may binubuo. At kung nakikita mo lang ang mga pagbabago sa loob mo, masasabi mo, kaya pala hindi pa. Kapag hindi pa dumarating ang sagot, huwag agad magtampo kay Lord. Subukan mong tanungin, Lord, ano po ang tinuturuan ninyo? Gusto niyong ituro sa akin ngayon? Kasi minsan, mas mahalaga ang lesson kaysa sa blessing. Minsan, mas mahalaga ang growth kaysa gift. At kapag natutunan nating magtiwala, dumarating ang peace kahit wala pang sagot. Ang tunay na matured faith ay hindi I will believe when I receive, kundi I will believe even while I wait. Gusto ng Ama natin sa langit na maramdaman natin na hindi niya tinatanggihan ang dasal natin. Pinipili lang niya ang tamang panahon.
Ang halimbawa dito, isang bata ang nagmamakaawa ng kutsilyo kasi akala niya magagamit niya sa paglalaro. Hindi mo ibibigay. Hindi dahil ayaw mo sa kanya, kundi dahil mahal mo siya. Ganon din si Heavenly Father sa atin. Hindi lahat ng gusto natin ay timing na ngayon, pero lahat ng kailangan natin dumarating. Isang batang lalaki ang nagtanong sa nanay niya, "Ma, bakit wala pa ang cake? Gutom na ako." Sabi ng nanay, "Anak, tingnan mo sa mesa. Andyan ang harina, itlog, asukal, mantikilya. Hindi pa masarap, di ba? Pero kapag pinagsama-sama at hinintay mo matapos maluto, cake na." Ganyan si Lord. Minsan ingredients lang muna ang nakikita mo. Hindi mo pa nakikita ang finished product. Pero trust mo siya. Manalig ka sa Kanya. Baka nasa oven na ang sagot mo. Kasi ang waiting season ay working season din. Hindi ka pinapatulog sa paghihintay. Pinapaayos ka. At sa susunod na sumagot ang Diyos, alam mo, handa ka na. At sa spiritual coach, sasabihin ko ito, hindi ka late, hindi ka behind, nasa proseso ka. And God is God of perfect timing. Kung feeling mo na stuck ka, step back and ask, what is God building in me? Minsan, karakter. Minsan, humility. Minsan, strength. And the more you wait with a faithful heart, the more your soul becomes unshakable. Mas mahirap maghintay kapag nakikita mong ang ibang tao natatanggap agad ang sagot nila. Na-promote sila, nagka-love life sila, gumanda ang buhay nila. At ikaw, naghihintay pa rin. Pero tandaan mo to, hindi mo alam ang pinagdadaanan nila. Hindi mo alam ang season nila at hindi mo dapat ikumpara ang sarili mo sa kanila. Because your timeless timeline is handicrafted by God.
When your blessings arrives, it will make sense totally. Ngayon, ang commitment natin, maghihintay tayo ng may pananampalataya, hindi ng may reklamo. Magtitiwala tayo sa panahon ng Diyos, hindi sa deadline natin. At sa nang sabi ng Panginoon sa Doktrina at Mga Tipan, Section sixty-four, or, ver, uh, or chapter twenty-four, verse thirty-three. Huwag kayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat hindi kayo pababayaan. Ang mga naghihintay ng tapat, natatanggap ang sagot sa oras na pinaka nangangailangan nila. Mga kapatid, alam ko na totoo ang Diyos. Totoong nakikinig siya. Totoong pinapakinggan niya ang dasal mo. Kahit hindi po, hindi mo pa natin nakikita ang sagot. Alam ko sa tamang oras, sa tamang paraan, dumarating ang biyaya. Mga kapatid, ito si Brother Dave. At panata ko na ipaalala sa iyo araw-araw na hindi ka nag-iisa. Mahal ka ng Diyos. At ang hinihintay mong sagot, hindi siya nakakalimot. Paparating na. At lahat ng ito ay aking iniiwan at binibilin sa pangalan ng kanyang anak na si JesusChristo. Amen.